Kailangan ba ito, itong dues na ito? At saka ano ba ito? Magkano yung kanilang kailangang ibayad? Uniform ba ito sa mga lahat ng homeowners o merong kanya-kanya silang basehan para dun sa regular na singil?
Yan po, magandang katanungan po yan, ma'am, no? So, basically po, mahalaga po ang association dues natin at hindi po ito pwedeng ikompromiso. Kung baga sa gobyerno po yan ay para siyang buwis para magpatuloy ang isang gobyerno upang matustusan ng mga programa at proyekto nito.
Okay. Mhm. Mhm, mhm.
At ang pinaka-importante po dito, sa ating pag-compute po ng association dues, naglabas po ang HLURB ng Executive Committee Resolution number 001, Series of 2017, kung tawagin ay Guidelines in the Kinds of Dues, Fees, Contributions that may be collected by homeowners, na nagsasaad na ang association dues ay dapat una, reasonable, nararapat at hindi sobra-sobra base sa nakasaad sa bylaws ng isang HOA.
Okey. Okey.
Pwede po nilang tignan ito at gawing guide.
Okey.
Pero gayon pa man, sa aming experience po ma'am, no, nakadepende po sa mga bayarin ng subdivision o condominium project ang association dues. Iba-iba po yan.
Mhm.
Ang importante po dito sa lahat, una sa lahat, transparent po ang ating HOA kung paano ito na-compute. Lalo na po kung kunwari merong increase sa HOA dues natin.
Okey.
Secondly, dapat malinaw po na nakasaad sa ating bylaws ang batayan or anumang kasulatan. At bukod sa lahat, dapat po ito ay sinang-ayunan ng bawat membro para po maiwasan natin ng mga di pagkakaintindihan po, ma'am. So, yun po.
Mhm. Okey. So pero yun nga, ang tanong natin, Attorney Erwin, may ano ba siya, may magkano usually? Meron uniform ba?
Yan, ma'am. Sa guidelines po natin, ma'am, dito po sa HLURB Executive Committee Resolution, meron po siyang batayan. Pwedeng yan sa land area.
Okey.
Pero gaya nga po ng nasabi ko kanina, recommendatory lang po siya, no?
Ah.
Normally po yan nakadepende sa bayarin. Hindi po siya uniform kunwari po sa Manila dahil mas mataas po ang singil sa mga
Mhm.
utilities doon.
Oo.
Iko-compute po yan, ma'am, at i-divide sa bawat miyembro.
Mm. Ah, so may computation.
Kunwari dito, opo.
May sarili palang computation, okey.
Yes po. Kunwari dyan po sa Manila, ang dami nilang amenities like swimming pool.
Oo, yes.
Dito naman po sa Cordillera, sa mga probinsya, kung ano po yung available na services na binibigay natin sa ating home owner members, yun po yung ating i-compute, ma'am, base sa expenses po natin.
Mm. Ayun.